Hello mga Lodi, tara, samahan niyo po ako at ang aking pamilya. Kukuhain po namin yung sahod ko sa FB.
A few moments later.
Mga Lodi, nandito ho tayo ngayon sa Robinson Fairview. Dito tayo kukuha ng pera sa ATM mga Lodi. Lodi oh, pila muna tayo. Ayan oh. Okay mga Lodi, tayo na nakapila. Yahoo!
Sana all.
Ang galing! Ang galing!
Mga Lodi, bago tayo kumain, bibili muna ako ng tsinelas. Kasi yung tsinelas ko, kailangan lang siyang i-let go. Oh no! Huh? Hi! <laughs> Mga Lodi, yung mumurahin tsinelas lang ang binili ko. Hindi kaya ng budget eh. Magkano?
280.
Ito?
280 po.
Ano maganda ba yun? Bye-bye. Baho. <laughs> Okay na mga Lodi. Bago na aking tsinelas. Ayan o. Mumurahin lang yan mga Lodi. Parehas lang naman yan mga Lodi. Mahal na tsinelas, murang tsinelas. Darating din ang panahon. Iiwan ka rin yan. Para pag-ibig lang yan eh. Tara mga Lodi, pagkain naman ang hinahanap namin. Tara, doon po tayo sa Mcdo. Saan tayo pupunta? Punta na kami Mcdo mga Lodi. Nandito na kami Lodi sa Mcdo. Bagong gawa lang daw ito eh. First time ko rito. Hindi ko alam na may Mcdo pala rito. Taga rito ako eh. Oh. Kakain tayo mga Lodi. Para matikman ko naman yung sahod. Matikman namin yung sahod namin sa FB.
Sana all.
Okay, let's go! Open. Ba't ganun? Dati wala namang ganyan.
High-tech na high-tech.
Ha?
High-tech.
Paano mo alam? Alam, ulan ko. Kawawa naman ako.
Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.
Habang naghahantay ng order, dito tayo sa hantay tayo ng order mga lodi.
A few moments later.
Hello, let's eat. Mga lodi, oh, laing. Meron kaming baon. Tumapon. Kanin. <laughs>
Later.
Okay na mga lodi, oh. Ito lang mga lodi. Wala na. Okay mga lodi, hanggang dito na lang. Bye-bye. Boom!